Buhay pa rin pala etong mga trolls na ito at kuno ay matatawag na haters ni Atty. Leni Robredo. Haters na hindi naman nila alam kung bakit hate nila si Atty. Leni Robredo. Ang ilan naman sa kanila ay mas kawawa dahil sila po yung napaniwala ng fake news o disinformation. At mukhang ayaw na nilang lunukin yung kanilang pride. Tinawag na nalugaw si Atty. Leni Robredo at lutang, kaya paninindigan na lang nila yan. Kawawa, no? Dahil yung sinasabi nilang lutang at lugaw, sila po or siya po ang nagbibigay ng karangalan sa ating bansa ngayon. At siya po yung, after her term, siya po yung simple lang ang buhay, walang pangamba, masaya, dahil wala siyang kaharapin na kaso. Dahil ni minsan ay hindi naman nasangkot sa katiwalian etong si Atty. Leni Robredo. O di ba? Ikumpara niyo naman <laughs> kay Duterte, di ba? Anong buhay ngayon ni Duterte? Diyos ko po. Katakot-takot na pangamba sa tingin ko. Katakot-takot na pandadamay. Dinadamay niya napakarami nating kababayan, ang mga kuno ay gustong ipaaresto nga siya. Alam niyo, nagiging praning na ito si Duterte. Kaya kung ikukumpara niyo po ang naging buhay or ang buhay ngayon ni Atty. Leni Robredo at ni Digong, talagang napakalayo. Abay, matindi. Binasa ko po yung mga komento dito sa article na ito ng isang Facebook page na andyan pa rin etong mga lutang kuno, ang mga totoong lutang, ang mga totoong uto-uto nating kababayan. Grabe. Ito yon, ito yung article na yon. Rachel Alejandro handang maging si Leni Robredo sa isang pelikula tungkol sa buhay ng dating Vice President. Dahil yun naman, alam natin siguro, maraming mga netizens din ang nakakapuna na sila talaga ay magkahawig. May hawig talaga. Kahit po ako minsan, pag nakikita ko ang mga post sa social media na itong si Rachel Alejandro, minsan iisipin mo, ay, si Atty. Leni ba to? 'Di ba? So, balikan natin yung mga uto-uto nating kababayan na nagtanim ng galit kay Atty. Leni Robredo dahil sa kanila ring pagiging uto-uto, sa kanilang kakulangan. Kakulangan sa abilidad na mag-discern. Ibig sabihin kung alin yung tama at alin ang mali. Ito daw, isa sa pinakamahirap na role, yung maglulutang-lutangan. Kaya good luck daw kay Rachel Alejandro. So inisip pala nila na naglulutang-lutangan si Atty. Leni Robredo. Yun lang. Katulad ng sinabi ko, madalas kong sabihin din na marami sa mga nasa pwesto ngayon, mga kalaban ni Atty. Leni Robredo sa politika, lalo na po yung mga nasa Uniteam, ang sinadya na baluktutin ang pag-iisip ng mga kababayan natin, na paniwalain na yung mga taong magagaling, may totoong pagmamahal sa ating bansa at may malasakit sa ating mga kababayan, katulad nga ni Atty. Leni Robredo, Yung mga ganong tao, binaluktot ang kaisipan ng ating mga kababayan at paniwalain nga na ang katulad ni Atty. Leni Robredo ay lutang, bobo, at maraming sangkot sa kung ano-ano. Pero kung nakikita niyo po, wala eh. Napaka-positibo ng aura ng isang Atty. Leni Robredo dahil hindi siya guilty sa lahat ng paratang netong mga pulahan at mga diehard. At syempre yung mga Uniteam supporters, di ba? Talagang maganda. Maganda ang kinahaharap, hinahangaan sa buong mundo, alam natin yan. Sabi dito, ang title ay Lugaw at Laylayan. Yan daw ang magiging title. Sabi naman ng isang netizen na sinagot etong isang ito, at least may lugaw. Paborito ng mga taga Hong Kong yung 20 pesos na bigas sa Ana, travel pa more. Nasaan na yung 31 million ni BBM na BBM supporters, hirap na makabili ng isang kilo na bigas. Okay, you see? Nga naman, dahil kung titignan natin, sa parte nating mga Kakampink, ako'y natutuwa dahil kahit dito sa amin sa maliit na bayan ng Banton Romblon, yung mga kaibigan ko na mga Kakampink na andyan pa rin, intact, nagtutulungan. We are actually inspiring each and everyone. Nakaka-inspire yung mga ginagawa ng mga kakilala ko ditong Kakampink. So, ibig sabihin, hindi ako nagkamali na ako ay napabilang sa grupong yan. Okay? Siguro sa mga susunod na taon, baka naandyan pa rin yung grupo ng mga Kakampink at suportahan pa rin si Atty. Leni Robredo kung sakali man o na national post ay tumakbo pa rin siya. Pero sa ngayon, naandyan pa rin ang mga Kakampink at may magandang adhikain, may mga matutuwid ang prinsipyo ng mga yan. Kalimitan ay yung aming mga chat groups or group chats, naandyan pa yan para sa mga purpose naman ng pagtulong sa kapwa pag may nasunugan at kung ano-ano pa. Hindi na po Kakampink ang target namin. Pati na rin siyempre yung mga Uniteam supporters. At alam natin na magiging or etong movement na nabuo ng mga Kakampink, yan po ay magiging forever. Na andyan yan forever. Kahit hindi na tumakbo si Atty. Leni Robredo, hindi na po mabubuwag yung movement na yan, pink movement na pinangunahan ni Atty. Leni Robredo. Yan po ang legacy na maiiwan ng isang Atty. Leni Robredo. Ang naiisip natin na posibleng maging legacy ni Digong ay yung peking drug, war on drug, na kinasasadlakan niya ngayon. Yung kanyang kaso sa ICC ay siguradong tatatak din bilang napakanegatibo yon na impression sa international community ng ating bansa. Sa ating bansa, impression tungkol sa ating bansa. Kaya hindi nakaka-proud maging diehard supporter ni Digong, pero nakaka-proud lalo, totoong nakaka-proud maging isang Kakampink. Kahit tawagin niyo pa kami na talunan. Good luck!